Ano nga, yung i-ano mo lang na maganda. Mabilis lang naman.
Namuti na yung kuko mo, ate.
Ha?
Namumuti yung kuko mo.
Sakit?
Sa cutex yun, ah.
Ano?
Sa cutex. Pag ganyan napapahinga. Pag ganyan sa ate.
Sakit?
Ayan, ate naman.
Hindi.
Di ba, ate?
Hindi naman.
Colorless, nakikita siya eh. Ayan, oh.
O colorless, nakikita.
Nakikita yung namuti.
Buti hindi ito sumasakit pag ano, ilang,
Hindi ko nga pinakialaman kasi yung pinakialaman ko dati, sakit-sakit.
kasi naka, ano na talaga siya, oh. Nakadikit ba?
Kasali ka ba dun sa pension ng senior?
2 buwan?
Hindi. Kasi nag-apply ako sa Rasa. Hindi ko pinalo up. Dapat pala pinapalo up yun.
Hindi
Oo.
Ah, itong masakit yan.
Siyempre, ano, iya, pero nandun yung pangalan ko sa Rasa.
I-apply mo ulit.
Ano ko, tatanong ko ano, ako ano yun.
Kung ano, i-apply mo ulit.
Eh, ano, tatanong ko kung kailan ko inano yun, ano. Meron ako doon, di, ano na, in-interview ako doon.
Ay, na-interview ka, tanong mo kung ano nangyari.
Doon. Oo. Kung ano, kaya nakalimutan ko sobrang, 2 years ago na.
Kung hindi, walang nangyari kamo, mag-a-apply ako sa ano, DSWD.
Oo. No, ano lang. Ikaw nakakakuha ka.
Hindi pa, pero in-interview na ako.
Saan ka ba barangay?
392.
Saan yun? Doon sa Mandaluyong?
Sa amin.
Ay, interview ka na. Eh, mapag-asa ka na.
Sakit, no?
Interview ka na eh.
In-interview na ako. Interview ako 3 buwan na.
Oo.
Ah, sa bigayan sunod makakuha.
Oo. Sila ni Lina, tingnan mo, napasali sila. Na-interview ka na pala. Saan ka na-interview doon sa barangay?
Ha?
Sa barangay ka na-interview.
Sa barangay ako in-interview. Pinatawag na ako ng sekretary. Tinawagan ako.
Kasi,
"Pumunta ka na dito, nandito pala pangalan mo," sabi niya.
o kasi yung dala-dala ng mga mag-interview na galing doon, nandun yung pangalan mo.
Oo. "Bilisan mo," sabi gano'n. Eh, di bumaba ako na nakapambahay, eh, malapit lang doon.
Oo naman, okay lang naman yun. Wala naman sa ano yun.
Oo. Kakain pa sana ako ng tanghalian, eh. "Bilisan mo kasi aalis na."
Kakain ka pa, alis na ng maalis.
Pag in-interview mo daw, may pag-asa.
Mm. Hindi,
Pagka pumasa ka.
pagka pumasa kasi, yung papel mo kasi nandoon, di ba? Eh, sila may dadala rito. Ibig sabihin, may pag-asa ka dahil ano, o ba, depende yung kung ano yung in-interview ka.
In-interview sa akin. Sabi sa akin, nabubuhay kang mag-isa? Sabi ko, opo.
Bakit hindi ako pwede mabuhay mag-isa ka sa ano?
Yan ang masakit.
Di, ano, sabi niya gano'n.
Ha?
Masakit.
Paano kung ano mangyari sa'yo?
Ito, masakit to?
Eh, Diyos na lang po bahala sa akin, <laughs>
O masakit lang dahil ginupit ko?
Oo, yun.
sabi ko. Eh, saan ako kumukuha ng suporta? Eh, kung minsan ka ako, nag-aano ako, nagtitinda-tinda ako ng basahan, sabi ko gano'n. Ano kung wala kang maitinda?
Oo, yun. Ganun.
Di pasensya, sabi ko doon sa,
Pero hindi mo sinabi, pensionada ka. Ay, hindi mo sinabi.
kasi sabi sa
Hindi, okay lang naman yun.
akin ng ano, ng barangay chairman, huwag mo na sabihin, ang bababa pa naman ng pensyon mo eh.
Barangay. Oo, tama. Tinuruan ka rin pala ng barangay na huwag mo nang ano eh.
Tama yun, tinda-tinda ng basa.
Totoo din.
Tama yun. Alam mo kung bakit. Alam naman nila eh.
Kasi yung mababa, yung 3,000, ano, magkano lang yun. Gagawin na yata ang, hindi, pero hindi pa, ano,
Tapos ang sabi pa sa akin, ilang taon na po kayo? 84 po, mag-85.
mag-85 ka, mag-85 ka na ba?
Eh, mayroon na nang nakahanda na matatanggap po yung 25,000, either 25,000.
Pero buti hindi pa na
Mayroon na daw yun, no? Sa Davao, no? Mayroon na nakatanggap.
oh, hindi, wala, may sinasabi lang pero wala pa namang ano,
Oo, nung panahon ni Duterte. Pero ngayon wala daw ano, yung in-approval ngayon, wala daw pondo.
wala na pondo.
Kasi January.
Sinasabi lang pero wala naman.
January.
Wala pa daw, tinanong ko sa barangay.
Ano sabi?
Wala pang ano sila.
Yan. Thank you.
Wala pa dyan.